May times ba na feeling mo parang palutang-lutang ka lang sa buhay, pero hindi ka naman talaga napapalapit sa klase ng taong gusto mong maging? Usually, nangyayari ito tuwing New Year. Naiisip mo lahat ng bad habits na gusto mong bitawan at lahat ng good habits na sisimulan mo. Parang New Year's resolution lang. Sasabihin mo pa sa sarili mo, "This time, it will be different. Ngayon, gagawin ko na talaga yung mga sinasabi kong gagawin ko." Pero, ilang panahon lang ang lumipas, bumabalik ka ulit sa dati. Walang nababago. At malayo pa rin sa taong pinapangarap mong maging. So ang tanong, paano ka magiging tao na pinapangarap mong maging? Paano mo mababali ang bad habits? At paano mo mapapadali at consistently na magagawa ang good habits na gusto mo? Ang Atomic Habits ni James Clear ang sagot sa mga tanong na yan. Sinimulan ni James Clear ang kanyang libro sa isang nakakagulat na ideya. Ang maliit na habits ay lumalago sa pagdaan ng panahon. Imagine, kung mag-i-improve ka ng one percent araw-araw. Sa simula, parang walang epekto. Pero sa isang taon, thirty-seven times kang gagaling. Ganito ang magic ng compounding. Hindi sa pera, kundi sa habits. Halimbawa, may dalawang magkaibigan na gustong papayat. Yung isa, nagdadagdag ng isang baso ng tubig kada araw at naglalakad ng extra ten minutes. Yung isa naman, walang binago. Sa unang buwan, maliit lang ang magiging pagkakaiba nila. Halos di mo mapapansin at iisipin ng ilan na parang wala namang effect or hindi effective. Pero pag tumagal ng ilang taon, yung nag-adjust, mas healthy, mas energized, at nakaiwas pa sa sakit. Ang mga ganitong maliliit pero consistent na improvement ang pundasyon ng malaking pagbabago. Pero, paano nga ba gagawin ito? Dito na papasok ang four laws of behavior change. Para mabago ang kahit anong habit, kailangan mong maintindihan ang habit loop. May apat itong steps. Ang una ay ang cue, ang trigger o signal na nagsisimula ng habit. Second, ang craving, ang desire na kumilos. Pangatlo yung response, ang actual na ginawa mo. At yung four, yung reward, ang resulta na nagpapabalik-balik sa'yo. Magbigay tayo ng halimbawa. Ang habit ng pag-check ng social media account mo. Kapag tumunog or nag-buzz ang phone mo, yun ang cue.
Pagkadinig mo ng cue, gusto mo kaagad kunin ang phone mo para i-check ang notif para malaman kung bakit ito nagbuzz. Yun naman yung craving, yung kagustuhan mong kunin yung phone mo. Nung nakuha mo na ang phone mo at actual na na-check ito, yon ang response. After mong i-check ang notif, nakita mo na nag-like or nag-comment ang crush mo. At ito ang nagpangiti sa'yo. Yan naman ang reward. Kapag consistent mong ginagawa ang cue at nararanasan ang reward, nasasanay ang utak mo na hanapin yung action. Sa kalaunan, magiging automatic na yung behavior at sapat na ang cue para mag-trigger ang response. Isinaad rin ni James Clear sa kanyang libro ang The Four Laws of Behavior Change. Narito ang breakdown. Number one, make it obvious. Gusto mong mag-workout? Ilagay ang gym shoes mo malapit sa kama. Gusto mong mag-diet? Ilagay ang prutas sa kusina, nakita mo agad habang tinatago ang junk food sa malalayong lugar. Number two, make it attractive. I-pair ang habit sa bagay na gusto mo. Halimbawa, makinig ng paborito mong podcast habang nag-e-exercise. May isang lalaki na ginawang masaya ang pag-fold ng laundry sa pamamagitan ng panonood ng paboritong T V show habang ginagawa ito. Number three, make it easy. Start small. Subukan ng dalawang push-ups kada araw kesa isang buong workout agad. Si Michael Phelps, na isang Olympic gold medalist, nagsimula lang sa simpleng routine na pumunta lang sa pool araw-araw. Yung maliit na habit na yon ang nagbunga ng kanyang mga tagumpay. And number four, make it satisfying. I-track ang progress mo. Yung makitang lumalago ang streak sa tracker ay sobrang rewarding. Halimbawa, sa isang nag-iipon, kapag nakikita niya ang lumalaking savings, mas ginaganahan siyang mag-ipon pa. Para ma-break ang bad habits, baliktarin mo lang ang laws. Gawin mong invisible, unattractive, mahirap, at unsatisfying. Kung gusto mong tumigil sa paninigarilyo, alisin ang yosi sa bahay. I-associate ang smoking sa health risks nito at iwasan ang mga lugar na nakaka-trigger ng craving. Ang game changer dito, mag-focus sa identity, hindi sa resulta. Imbes na sabihin mong gusto kong pumayat, sabihin mong isa akong healthy na tao. Kapag aligned ang habit sa identity mo, mas tumatagal ito. Halimbawa, sa kwento ni James Clear tungkol sa isang smoker na gustong tumigil, pag inalok siya ng sigarilyo, imbis na sabihin niya, hindi, sinusubukan kong huminto, ang sinasabi niya ay, hindi ako naninigarilyo. Sa simpleng shift na ito, na-reinforce ang bagong identity niya. Tanungin mo ang sarili mo, sino ang gusto mong maging?
Patunayan ito sa sarili sa maliliit at pakonti-konting pagbabago. Hindi kailangan na full blast agad, pero dapat align ang maliliit na changes sa identity na iyong binubuo. Ang goals ay nagbibigay ng direksyon, pero systems ang nagpapatuloy sa iyo. Halimbawa, ang goal mo ay magsulat ng libro, pero ang system mo ay magsulat ng two hundred words araw-araw. Mag-focus sa systems dahil ang tagumpay ay tungkol sa tuloy-tuloy na proseso, hindi lang sa pagtatapos. Gawin nating example ang isang professional runner. Ang goal niya ay manalo sa races, pero ang system niya ay araw-araw na training, tamang pagkain at sapat na pahinga. Ang sistema ang susi sa progreso. Isa pang halimbawa ang pagiging content creator. Ang goal ay makilala at makakuha ng stable na income dito. Dapat sa system ang focus, sa pag-improve ng storytelling at pag-edit kada video na ina-upload. Sa paglaon at sa pagdami ng video na in-upload mo, makikita mo ang pagkakaiba nito mula sa una mong upload at ito ang magiging susi para maabot ang goal mo. Madaling mag-quit kapag walang nakikitang resulta. Tinatawag ito ni James Clear na Plateau of Latent Potential, kung saan may nangyayaring progreso pero hindi pa kita. Halimbawa ang bamboo, ilang taon bago ito lumaki, pero bigla na lang itong tataas ng sobrang bilis. Ganyan din ang habits mo. Hindi mo agad makikita ang epekto, pero sa tuloy-tuloy na consistency, magkakaroon ito ng breakthrough. Para mapanatili ang habits, gamitin ang habit stacking. I-link ang bagong habit sa existing na. Halimbawa, pagkatapos kong mag-toothbrush, magme-meditate ako ng one minute. Simple pero sobrang effective. Gaya ng isang working mom na nagkaroon ng reading habit. Nagbabasa siya ng limang minuto tuwing umaga pagkatapos niyang magkape. Isa pang tip, i-design ang environment mo for success. Kung gusto mo magbasa, ilagay ang mga libro sa paligid ng bahay. May pag-aaral na nagsasabing yung gumagamit ng mas maliliit na plato ay mas konting calories ang nakakain dahil ang environment ang nagkokontrol ng behavior. Ang key takeaway mula sa Atomic Habits ay ito. Ang maliliit at consistent na actions ay nagbibigay ng life-changing na result. Mag-focus sa systems, yakapin ang bagong identity, at hayaan ng oras ang magbigay ng bunga. Hindi mo ito hiningi, pero ikukwento ko pa rin. Hindi ipinipilit, pero sana ay may matutunan ka. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, follow, and subscribe. Ito ang Unsolicited.